So what's up mga ka-agri? So ayun, good morning po sa ating lahat. So ayun, marami tayong mga kaibigan nagmamanok na nagbalita sa akin, nagchat, at meron ako nakikita mga nagpo-post na uh, na heat stroke po yung mga manok nila. So ayun, magbibigay tayo ng tip para po maiwasan nating ma-heat stroke na ang, ang ating mga alagang manok at kung ano po yung kailangan nating ibigay at kailangan nating gawin. So ayun mga ka-agri, unang tip na ibibigay ko po sa inyo, dapat po laging available po ang tubig para sa ating mga manok para hindi po sila ma-heat stroke, at kapag po nakakainom sila ng tubig, nalilesen or nailalabas po nila ang init sa kanilang katawan. At syempre po dapat magbigay tayo, ang nirekomenda ko po and highly recommended and proven and tested, ang ating uh, vitminpro powder. So ngayon po ang technique ko dito sa aking uh, backyard format dito sa project namin ni Bilas na one hundred heads ng mga manok. So ang ginagawa po namin, araw-araw na po kami nagbibigay ng vitminpro powder. So bakit po kailangan natin magbigay ng vitminpro powder sa ating mga manok? Ang pinaka-importante pong ingredients na meron sa Vitmin Pro ay ang ating electrolyte. So ang electrolyte po, ito yung nakakapag-replenish ng mga nawawalang tubig dahil sa init. Diba? So yun po, mag-provide po tayo ng electrolytes. At siyempre ito po ay ang kagandahan po ng vitminpro powder at na ginagamit natin, ito, ito po ay merong anti-stress enhancer. Kaya po kahit laging mainit na mabawasan po yung stress nila. At syempre meron po itong immunity enhancer, pangpataas po ng resistensya ng ating mga manok. Hindi lang po ito immunity enhancer, ito ay energy enhancer at digestion enhancer din po. Ayun po. Kaya ito po yung ginagamit natin. So, ayun, ang ginagamit ko talaga is B M P one hundred na produkto ng Farmabet, at syempre, um, siya ay sister company ng Battlecock. Kaso naubusan po tayo ng supply, so marami na po tayong naubos na B M P one hundred. Kaya yun, bumili muna po ako ng mga sachet ng vitminpro powder. So kung wala po kayong vitminpro powder available, pwedeng pwede po yung ating B M P one hundred dahil meron din po yung electrolytes at syempre anti, anti-stress enhancer at napakarami rin po benepisyo na may bibigay. At yan rin po ay immunity enhancer. So ngayon, ang ginagamit po namin ay vitminpro powder para po maiwasan ang stress ng ating mga manok. So kaya, ayun po, kapag sobrang init talaga, katulad ngayon summer, araw-araw po tayo magbigay ng vitminpro powder. So ayun ito, nagbigay na po kami dito ng uh, vitminpro powder sa waterer. Then ito po, ayan, meron na rin po yung vitminpro powder. So alaga po natin itong Battlecock at syempre Farmabet para po hindi nagkakasakit at laging healthy at iwas sa tinatawag nating heat stroke kasi napakainit.
So, ayun mga ka-agri, punta tayo dun sa pangalawang tip na ibibigay ko sa inyo. So, ayun, lakad po tayo dito sa ating pasture area ng aming mga manok na one hundred heads ni Bilas at ni Sister-in-law. So, ayun. Sa pangalawa pong tip na ibibigay ko, dapat po magtanim tayo ng mga kahoy sa palibot ng ating uh, manukan, kung yan pa ay naka-cage lang or nasa free range na may kulungan. So, ayun, magtanim po tayo ng mga kahoy. Marami pong kahoy na beneficial na kahit three in one pwede nyo na pong magamit. So ayun, kung makikita nyo po nandun sa taas, kung nakikita nyo meron pong manok, so nasa pasture area nila. So ayun, at makikita nyo po dito, hindi pa yan naabot ng init at presko pa po dito sa lugar na to, dito sa kanilang um, pasture area. So ayun, isa pong factor sa pagkakaroon ng heat stroke kung talagang masyadong mainit. Ngayon dito po, since naka-pasture sila, uh, less po yung stress na maibibigay natin at syempre may sisilungan po sila. So ayun, sa pangalawang tip, magtanim po tayo ng mga kahoy. At ako nga po, kahit wala pa ditong manok, nagtanim na rin po ako ng mga fruit-bearing trees. Para po, kumbaga, three in one na siya. Ba? Unang-una, magiging shade po siya or silungan ng mga manok. At pangalawa, makukuha, makakakuha po tayo ng libreng, libreng prutas, uh, natural, organic, kasi yung mga ipot nila. Ano po? At ang pangatlo, nakapagpabawas pa po tayo ng carbon dioxide or ng global warming sa kapaligiran natin. So yun po. Kaya magtanim tayo ng kahoy para po may shade at maiwasan po natin ang